Sa labas ng guwantes, ang pag-angat ni Brandon Figueroa sa ring. Sa unang tingin, tila hindi kapani-paniwala si Brandon Figueroa bilang isang tipikal na mandirigma sa gym. Sa kabila ng kanyang payat na pangangatawan, kinikilala ang twenty-six anyos na ito bilang isa sa pinakamahuhusay sa larangan ng boxing. Ang kanyang payat na katawan at nakakahawang ngiti ay nagtatago ng mga pagsubok na kanyang pinagdaanan sa pagkakaroon ng tamang timbang, lalo na noong kanyang pagsusumikap noong twenty twenty-one upang pag-isahin ang Super Bantamweight Division laban kay Stephen Fulton.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Bagamat hindi pinalad, nagningning ang tapang ni Figueroa, na nagtulak sa kanya na mag-move up sa mas mabigat na weight class. Dala ang dalawang sunod-sunod na tagumpay at ang W B C interim title sa kanyang balikat, nagnanais si Figueroa ng rematch kay Fulton at ng pangarap na makamit ang mga titulo sa kanyang bagong division.
Bagamat hinahangaan niya ang magaling na kampiyon na si Emanuel Navarrete at nangangarap ng kasaysayan ng laban, mas malawak ang ambisyon ni Figueroa, kasama na dito ang mga laban kay Naoya Inoue at Rey Vargas. Para kay Figueroa, hindi lang tungkol sa pananalo kundi sa pagpapatunay na nararapat siyang isama sa pinakamahuhusay na mga boksingero sa mundo, isang pangarap na nagpapakilos sa kanyang walang sawang pagtahak patungo sa kadakilaan.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.